Guys, ang daanan, oh. Good morning. Ah, grabe. Putik.
Naihanap pa sa ano? Ay, doon kila ano, di ba ang ano doon?
Yo. Andiyan, ganun yan, yan. Paras lang yan. Enjoy life talaga to, guys. Ay. Yan, buti na lang guys ako may bota. Kaso si Papa wala. Wala siyang bota. Kaya, tsa-tsa talaga. Ayan oh.
Pag ganito yung sasakyan mo rito, dali lang talaga mabulok.
Walang mga bota. Yan. Diba? Ay, guys. Ito na naman. Ito na naman po yung putik. Ihi muna ako pa. Doon oh. Doon oh. Samahan mo muna ako.